Britney Spears isiniwalat sa kanyang memoir na siya nagpa-abort nung sila pa ni Justin Timberlake. Matapos ang 20 years sa pananahimik, ibinahagi ng Princess of Pop sa publiko ang isang painful experience. Sa kanyang upcoming memoir na The Woman in Me, dito nireveal ng pop icon na siya ay nabuntis sa anak ni Justin Timberlake noong in a relationship pa sila pero pina-abort nila ito. Ayon pa kay Britney, sinabi raw ng NSYNC na hindi pa sila handa na magka-baby dahil masyado pa silang bata noon. Dagdag pa niya, kung siya raw ang magdedesisyon ay hindi niya raw gagawin ang magpa-abort pero sigurado si Justin noon na ayaw pa niya maging ama. At ito raw isa sa pinakamasakit na nangyari sa kanyang buhay. Hanggang ngayon ay wala pang inilabas sa statement o reaksyon patungkol dito ang kampo ni Justin. Nakatakda namang i-release ang nasabing much anticipated memoir sa October 24.